Isipin mo, nasa gitna ka ng matinding traffic sa EDSA. Walang tigil ang busina ng mga sasakyan, mainit ang panahon, at parang walang katapusan ang pila. Sa gitna ng gulo, may isang pasaherong nakangiti pa rin, nakikinig sa radyo, at tahimik na naghihintay. Ganyan ang diwa ng Stoicismo. Hindi ka nagpapaalipin sa mga bagay na wala sa kamay mo. Welcome sa Pinoy Stoics. Sa araling ito, tuklasin natin ang sekreto ng kapayapaang hatid ng pag-unawa sa tanong na, ano ang kaya kong kontrolin at ano ang hindi? Araw-araw, libo-libong bagay ang nangyayari sa paligid natin. May mabuti, may masama, may hindi inaasahan. Pero ayon sa Stoic philosophy, may simpleng prinsipyo na kayang baguhin ang pananaw mo sa buhay. Alin sa mga ito ang kontrolado mo at alin ang hindi? Ang tanong na, kontrolado ko ba ito? Ay maaaring maging gabay mo sa bawat desisyon. Sa halip na ubusin ang oras sa mga bagay na wala ka namang hawak, matutunan mong bigyan ng halaga ang kung ano lang ang tunay mong makokontrol. Ang sarili mong isip, damdamin, at kilos. Sabi ni Epictetus, "Some things are up to us and some are not." Ibig sabihin, may mga bagay na kontrolado natin, ang ating damdamin, desisyon at kilos, at may mga bagay na hindi natin hawak, gaya ng opinyon ng iba o mga pangyayaring biglaan. Ayon kay Epictetus, isang Stoic na pantas, may dalawang bagay lamang sa mundo: ang mga bagay na kontrolado natin at ang mga bagay na hindi. Sa madaling salita, kontrolado mo ang iyong pag-iisip, salita at gawa. Ang lahat ng iba pa, ang opinyon ng iba, pag-ulan, traffic, kahit ang pag-uugali ng asawa o anak mo, ay hindi mo sakop. Halimbawa, gusto mong magka-promotion sa trabaho. Pwede kang magpakahusay, magpuyat, at gawin ang lahat ng tasks. Kontrolado mo yan. Pero kung ang boss mo ay may paboritong empleyado o biglang nagbawas ng budget ang kumpanya, hindi mo yan mababago. Ang sakit ay nagmumula sa paghabol sa hindi mo pag-aari. Tulad ng paghabol sa jeep na hindi mo naman sasakyan. Tayong mga tao, likas na gustong maging in control. Gusto nating maayos ang lahat, mula sa trabaho, relasyon, hanggang sa social media.
Pero ang overthinking at stress ay madalas resulta ng pagpilit natin sa mga bagay na hindi naman talaga natin hawak. Acceptance is not defeat, it's wisdom. Sa madaling salita, ang pagtanggap ay hindi pagsuko. Ito ay pagkakaroon ng mas malawak na pag-unawa na may mga bagay talagang hindi natin hawak, at ayos lang yon. Kapag alam mong may mga bagay na hindi mo kontrolado, nababawasan ang pressure. Hindi ka na masyadong magagalit sa traffic. Hindi ka na ma-frustrate kung may hindi ka agad sumagot sa text. Dahil alam mong hindi mo naman kontrolado ang response ng iba, pero kontrolado mo ang pasensya mo. Kung naiintindihan mo ang punto, huwag mong palampasin ang susunod na aralin mula sa Pinoy Stoics. Pindutin ang subscribe at samahan mo kami sa pag-unawa sa Stoicismo. Tulong ito para hindi ka na masyadong ma-stress sa traffic ng buhay. Sa kulturang Pinoy, lagi nating sinasabi, bahala na si Batman. Pero ang Stoicismo, hindi ito pagsuko. Ito ay pagtanggap na gawin ang lahat ng makakaya at ipaubaya ang resulta. Kahit si Jose Rizal sa kanyang sulat kay Marcelo H. Del Pilar ay nagsabi, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makararating sa paroroonan. Yan ang sabi ni Jose Rizal. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? Lalo na kung pag-uusapan natin ang kontrol. Hindi mo kontrol kung saan ka pinanganak, kung anong pamilya ang meron ka, kung anong hirap ang dinaanan mo. Hindi mo kontrol ang ugat mo. Pero kontrolado mo kung paano ka tutubo mula doon. Pwede mong ikahiya ang pinanggalingan mo. O pwede mong yakapin yon. Gamitin bilang lakas, bilang paalala na kahit anong dilim ng pinanggalingan mo, pwede ka pa ring sumikat sa paroroonan mo. Dahil kung hindi mo kilala ang pinanggalingan mo, maliligaw ka. Pero kung alam mo ang ugat mo, kahit anong bagyo, buo ka. Sabi nga ni Viktor Frankl, between stimulus and response, there is a space. And in that space is our power to choose our response. Ibig sabihin, kahit anong mangyari, may maliit kang sandali para pumili kung paano ka tutugon. At sa sandaling yan nakasalalay ang iyong kapangyarihan.
Dito pumapasok ang Stoic mindset. Hindi natin hawak ang sitwasyon, pero hawak natin kung paano tayo tutugon. Ang pagtugon ng may kalma, respeto, at kababaang loob ay tunay na kapangyarihan. Iniyakan mo ba ang bagyong hindi naman dumaan sa inyo? Pinoproblema mo ba ang chismis ng kapitbahay na wala namang basehan? Kung oo, para kang nagpupuno ng balde na may butas. Ubos ang lakas mo, wala namang saysay. Gusto mo bang matuto kung paano maging unbothered sa mga chismis at problema? Mag-subscribe ka sa Pinoy Stoics. Bawat video, may bago tayong practical na tips mula sa Stoicismo na pwedeng i-apply sa pang-araw-araw na buhay. Ang emotion ay bahagi ng buhay, pero ang Stoic ay hindi nagpapadala sa emotion, bagkus ay pinagmamasdan ito. Kapag galit ka, tanungin mo ang sarili mo. May control ba ako sa sitwasyong ito? Kung wala, bitawan mo ang galit. Kung meron, kumilos ng may kabaitan. Sa Pilipinas, mahirap iwasan ang family drama. May utang ang kapatid, may bisitang ayaw nang umuwi, o anak na sumuway sa magulang. Ayon kay Seneca, ang problema ay hindi sa sitwasyon, kundi sa iyong pananaw dito. Sa madaling salita, ang nararamdaman mo ay nakabatay sa interpretasyon mo, hindi sa aktwal na nangyari. Kung umuutang ang kamag-anak mo, pwede mong piliin. Kontrolado. Kung magpapahiram ka o hindi, kung paano mo sasabihin ang hindi. Hindi kontrolado. Kung magagalit siya, kung ikukuwento niya ang pangalan mo sa buong barangay. Tandaan, hindi mo responsibilidad ang reaksyon ng iba. Tulad ng pagtulong sa nasalanta ng bagyo. Dapat walang kapalit, kahit hindi ka pasalamatan. Gaya ng sabi ni Seneca, "The wise man is content with himself." Ibig sabihin, sapat na ang mabuting hangarin. Hindi na kailangan ng validation ng iba. Hirap kang humindi sa mga taong nanghihingi ng favor? I-download ang aming libreng guide sa Stoic Boundaries para sa subscribers lang. Pindutin ang subscribe at i-chat ang guide para makuha ito agad. Isa sa mga Stoic practices na dapat mong simulan ay ang pagsusulat o journaling. Isulat mo ang mga gumugulo sa isip mo at ihiwalay kung alin ang kontrolado mo at alin ang hindi. Sa ganitong paraan, napapalaya mo ang sarili mo mula sa sobrang stress. Hindi mo kontrolado ang traffic, pero kontrolado mo ang pag-alis ng mas maaga. Hindi mo kontrolado ang reaction ng boss mo, pero kontrolado mo ang quality ng trabaho mo. Doon mo ibuhos ang enerhiya mo sa kung anong kaya mong ayusin.
Kung gusto mong patuloy na palakasin ang iyong Stoic mindset, click mo na ang subscribe button sa Pinoy Stoics, i-hit ang like, at i-share ito sa taong alam mong may pinagdadaanan. Sama-sama tayong matuto. Ang taong hindi marunong bumitaw ay paralisado. Kapag pinilit mong kontrolin ang hindi mo kontrolado, nawawala ka sa kasalukuyan. Sa Stoicism, letting go is a form of power. Hindi ito kawalan, kundi pagpapalaya. Sabi nga ni Epictetus, freedom is the only worthy goal in life. Ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa pagbitaw sa hindi mo naman hawak. Kahit sa pag-ibig, may stoic na paraan. Sabi ni Marcus Aurelius, ang tao ay nabubuhay ayon sa kanyang pananaw. Baguhin mo ang iyong pananaw at mababago ang iyong mundo. Sa madaling salita, kapag binago mo ang pagtingin mo sa sitwasyon, mababago rin ang epekto nito sa iyo. Kaya nga sabi pa rin ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Halimbawa, iniwan ka ng partner mo. Hindi mo kontrolado ang kanyang desisyon. Pero kontrolado mo kung magpapakalunod ka sa alak o magpapasalamat ka sa mga aral na naiwan niya. Sa huli, ang pag-ibig ay parang tubig sa palad. Kapag hinigpitan mo, lalong mawawala. Bumangon ng maaga, kumain ng may disiplina, tumugon ng may kalma. Hindi mo hawak ang buong mundo, pero hawak mo ang sarili mong kilos. Araw-araw, may pagkakataon kang i-practice ang Stoicism. Kapag tinanggap mong hindi mo kontrolado ang lahat, saka ka lang tunay na magiging malaya. Hindi dahil wala ka nang pakialam, kundi dahil kaya mong magtiwala. Ang kapayapaan ay hindi galing sa panlabas na ayos, kundi sa panloob na katiyakan. Kung gusto mong patuloy na lumalim sa Stoic mindset at mapanatag sa gulo ng mundo, click subscribe. I-share mo to sa kaibigan mong kailangang makarinig nito at sabihing mula ito sa Pinoy Stoics. At tandaan, hindi mo kontrolado ang lahat pero kontrolado mo ang sarili mo.